Aries, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Aries sa two-digit number game ay number five at number fourteen, at sa three-digit number game ay number three, number one at number seven, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirteen, number twenty-two, number forty-one, number thirty-eight at number ten, na gabay ng kapalaran. Taurus, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Taurus sa two-digit number game ay number eleven at number thirteen, at sa three-digit number game ay number one, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number sixteen, number forty, number twenty-five, number eight, number thirty-three, na gabay ng kapalaran. Gemini, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Gemini sa two-digit number game ay number nineteen at number ten, at sa three-digit number game ay number five, number two at number four, at sa lotto ay number twenty-five, number forty-one, number ten, number five, number nineteen at number thirty-one, na gabay ng kapalaran.
Cancer, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag
Ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Cancer sa two-digit number game ay number fourteen at number six, at sa three-digit number game ay number one, number two at number four, at sa lotto ay number twenty-four, number five, number eleven, number thirty, number twenty-seven at number twenty-two, na gabay ng kapalaran.
Leo, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hanggat masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Leo sa two-digit number game ay number eighteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number three, at sa lotto ay number thirty-seven, number twenty-one, number five, number thirty-four, number twenty-five at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Virgo, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hanggat masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Virgo sa two-digit number game ay number sixteen at number five, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-eight, number five, number thirty-four, number twenty-two, number eleven at number fifteen, na gabay ng kapalaran. Libra, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hanggat masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Libra sa two-digit number game ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number fourteen, number thirty-six, number forty-nine, number six at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Scorpio, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hanggat masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Scorpio sa two-digit number game ay number eight at number eleven, at sa three-digit number game ay number five, number two at number four, at sa lotto ay number eighteen, number two, number thirty-six, number forty-two, number ten at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, saan ka man mapunta o dumakong lugar, pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Sagittarius sa two-digit number game ay number sixteen at number fifteen, at sa three-digit number game ay number six, number one at number two, at sa lotto ay number twenty-five, number eight, number thirteen, number thirty-nine, number twenty-one at number thirty, na gabay ng kapalaran. Capricorn, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Capricorn sa two-digit number game ay number twelve at number eleven, at sa three-digit number game ay number five, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-three, number sixteen, number thirty-one, number thirty-seven, number twenty-five at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag
Ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Aquarius sa two-digit number game ay number eleven at number nine, at sa three-digit number game ay number five, number four at number two, at sa lotto ay number twenty-two, number forty, number thirty-one, number five, number sixteen at number twenty-four, na gabay ng kapalaran.
Pisces, saan ka man mapunta o dumakong lugar pag ang ugali ay mapagmasid at laging gagawa ng naaayon sa buhay, siguradong may katalinuhan ka ng pag-asenso sa mga pangarap hangga't masaya sa maliit na pagkita ng pera ay makakaipon ng maayos para sa ikakaasenso ng kaligayahan. Pisces sa two-digit number game ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number two at number five, at sa lotto ay number nine, number twenty-four, number thirty-one, number forty, number sixteen at number thirty-eight, na gabay ng kapalaran.